Kanina pa nga ako nagtatumbling dito, di pa rin ako makatulog.
Namiss
Miss ko yata yung dati kong kwarto mga guys. Charot! Mag-aalas tres na nga ng madaling araw.
hanggang
Ngayon nga di pa rin ako makatulog.
kaya
Kaya panigurado, tanghali na rin ako magigising.
ewan ko kapag
Ewan ko ba sa katawan ko? Kapag gabi di makatulog. Pag umaga naman inaantok. Kapag pala di ako makatulog ng gantong oras mga guys, lilibot ako dito sa loob ng bahay namin.
naglilibot dahan kasi gusto kaso
Dahan-dahan na nga lang din ako sa paglalakad kasi mama natutulog na. Gusto ko sana siyang kumutan dyan. Kaso nga lang baka sampalin niya ako kasi sobrang init ng panahon ngayon. Chot! Nakagising pa nga si ate dito sa Gedli. Nanonood na naman siya ng K-drama.
tatap
Tapusin niya nga na lang daw tong episode bago matulog. Pero panigurado ako tatlong episode pa yan bago matulog. Nakita ko nga tong mga prutas.
parang ang tagal ngayon
Parang gusto kong gawin tanghulo. Tagal na nga nagtitrend dito. Pa nga lang din namin gagawin ni ate.
kaya
Kaya dumiretso muna ako sa tindahan para makahanap ng sangkap na gagamitin para sa tanghulo.
saglit kailangan
Saglit lang din naman palang gawin yon. Kailangan mo lang din talaga ng asukal tsaka prutas. At dahil may prutas na sa lamesa, hanapin ko na lang dito sa tindahan yung asukal.
yung hanap may nakita kaso
Nakita nga akong brown sugar dito. Kaso nga lang parang wala pa ako napapanood na gumamit ng brown sugar.
kaya naghanap meron
Naghanap ulit ako ng puting asukal. Meron naman ako nakitang puti mga guys.
kaso parang
Kaso nga lang bigas siya. Parang hindi naman yata ito pwede. Wala nga akong makitang puting asukal.
at gaya
Kaya nga lang lagi sinasabi ni mama sa amin dito sa tindahan, laging maghanap yung mata, hindi yung bibig.
yung lagi kaya
Sa paghanap nga ng mata ko mga guys, meron akong nakita dito.
kaso
Kaso nga lang sobrang laki naman yata nito.
parang
Parang gagamitin pa yata to ni mama sa paninda. Pero ayos na to.
ba
Bahala na bukas kung hanapin to ni mama. Pagbigay ko nga ng asukal kay ate, sabi niya ibalik ko daw to kasi sobrang laki.
sabi ginagamit
Ginagamit din kasi to ni mama para paninda.
yung
Ban tinatakal na siya para mas maging maliit. Mga oras nga na yan mga guys.
sa mga di ako
Di ako sigurado kung tinago ba ni mama yung tago one fourth niyang asukal. Kasi yung pagkakaalam ko magkakatabi lang sila dito.
kasi
Sabi ko nga kay ate, na lang maghanap dun sa one fourth na asukal na pinapahanap niya sa akin.
siya kasi
Kasi parang alam niya din naman. Turo kasi siya ng turo.
eto
Ito rin pala talaga yung kukunin namin. Pero konti lang yung gagamitin namin dito mga guys. Baka kapag ito nilagay namin, baka bukas lang din magsitanggalan yung mga ngipin namin.
baka baka
Charot! Buti na nga lang din talaga may stick pa ako na natira dito.
at eto
Ito nga yung ginamit ko nung nagluto ako ng isang araw ng fishball.
saglit
Saglit lang din pala yung pagluluto ng tanghulo.
yung kailangan
Kailangan lang din talaga yung prutas.
wala kaya
Wala nga yung kulay green na prutas. Kung ano na nga lang nakalapag dito sa lamesa, ito na lang gagawin namin tanghulo.
sobrang
Sobrang trending nito nung mga nakarang araw.
di ko basta
Alam ko sino nagbauso. Basta makisabay na lang tayo sa trending mga guys. Konti lang din pala yung gagawin namin tanghulo ngayon.
sakto
Ito lang din para sa amin ni ate. Di na namin dinabihan.
lalo
Alam, medyo matamis tong tanghulo kapag nalagay ng asukal.
di ba naman pero kailangan
Naman ako ganun kahilig sa matamis. Kailangan ko nang gawin to kasi nung isang araw may nagre-request sa akin na gumawa ng tanghulo. At eto na nga gagawin na natin.
at pagkatapos nag-umpisa
Tapos ko nga matuhog yung mga prutas. Na din ako magpainit ng kawali at sinabay ko na din yung asukal.
na
Konting tubig lang. At habang pinapainit ko nga yung asukal, handa na rin ako ng yelo kasi dito ko mamaya ilalagay yung prutas.
naghanda
Alam nyo na din siguro tong gawin.
kasi
Kasi sobrang dali lang din talaga niyang gawin.
kaya sa
Sa mga hindi pa nakakapag-try ng tanghulo, ito na yung sign mo para makagawa.
het pagkatapos binalikan tinry kung kaso
Tapos ko nga mahanda yung yelo, binalikan ko na tong pinapainit kong asukal. Try ko din pala sa isang stick. Luto na ba yung pinapainit ko? Nga lang mga guys, sobrang lambot Pa niya. Kaya kailangan pa din hintayin ng ilang minuto. Nakailang subok din pala ako sa pagtitaste test.
Kaya
So nga lang sobrang lambot pa din niya sa stick. Kaya hinintay ko na lang din talaga ng matagal para sigurado.
at na
Naging kulay brown na nga yung asukal mga guys.
huminto
Ito na ako sa pag-iinit. Baka pag hindi pa ako huminto, maging kulay black na tong asukal. Chot!
kumakapit kaya pagkatapos
Kapit naman din siya sa prutas. Ayos na din to siguro. Tapos ko nga mapahiran yung parte ng mga prutas.
kaya
Agad ko na din siyang sinasawsaw sa yelo para mas mabilis siyang tumuyo.
mabilis kaya sobrang
Mabilis lang din naman siyang tumuyo. Kaya sa mga oras nga na yan, sobrang excited na din ako matikman kasi parang mukha siyang masarap. Lalo na kapag sinasawsaw mo siya dito sa yelo.
sakto kaya
Ito lang din pala to nagawa kong asukal. Wala din nasayang sa mga ginawa ko ngayon.
ay hinintay ko
Parang kulang pa nga ng onte. Na nga lang din pala siya matuyo dito sa nilagay kong tubig na wasa.
at makalipas
Makalipas nga ng ilang minuto mga guys, ito na yung kinalabasan.
perfect
Perfect naman yung ibang part. Pero ang importante, maganda naman siya dyan sa video. Kaya iti-taste test ko na nga muna ito nagawa natin tanghulu.
Let's try, guys. Kung masarap pa. Ang sarap. Mm. Parang kumain ka ng sampung candy.
Mm. Matuso ka? Enggak. Mm. Mm.